Tulad ng alam natin, si Elon Musk ay naghahanda para sa isang major investment sa Pilipinas. Ngunit, hindi ito para sa mga kadahilanang iniisip mo. May natatagong motibo rito, isang malaking bagay na kailangan mong maintindihan. Kaya't, dumiretso na tayo sa tanong, bakit ang Pilipinas? Bakit sa lahat ng bansa sa Asya, Pilipinas pa ang napili ni Elon Musk? Bakit hindi Indonesia, Malaysia, o kaya naman Cambodia? Hindi ba parang kakaiba na nakatuon siya sa partikular na lugar na ito sa Southeast Asia? Lalo na kung titingnan mo ang geography, G D P, at iba pang aspetong pang-ekonomiya nito. Hindi ka man lang ba medyo naku-curious o di kaya medyo nagdududa kung ano talaga ang nasa likod ng biglaang interes ni Musk sa Pilipinas? Well, hindi ka nag-iisa, katropa. Kaya, kung concerned ka sa hinaharap ng Pilipinas, ito ay isang bagay na dapat mo talagang marinig. Pero, bago po natin simulan ang talakayan na ito, inaanyahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Marahil ay kilala mo na rin si Elon Musk, isa sa pinakakilalang negosyante ng ating panahon, ang utak sa likod ng Tesla at SpaceX, at ang pinakamayamang tao sa buong mundo. Ngunit, hindi na natin pag-uusapan pa ang tungkol sa mga investment ni Musk. Sa halip ay pagtutuunan natin ng pansin ang pagkuha niya sa X, na kilala natin dati bilang Twitter. Mahalaga ang bahaging ito ng kwento dahil maaari itong magbigay sa atin ng mga clue kung bakit ang paparating na investment ni Musk sa Pilipinas ay hindi basta-basta. Ang Twitter, isang social media powerhouse, ay itinatag noong two thousand six nina Jack Dorsey, Noah Glass, Biz Stone at Evan Williams. Naging isa itong public company noong two thousand thirteen at nakalikom ng one point eight billion dollars sa initial public offering nito. Sumali si Musk sa Twitter noong June two thousand nine at hindi nagtagal, naging isa siya sa pinakamaimpluwensyang boses sa naturang platform. Fast forward to April twenty twenty-two, tahimik niyang binili ang nine percent stake ng kumpanya, isang balita na ikinagulat ng lahat. Tulad ng inaasahan, inalok siya ng Twitter ng upuan sa board na tinanggap niya, ngunit nagbago ang isip niya pagkaraan lamang ng ilang araw.
Hindi tumigil dito si Musk. Sa isang matapang at hindi inaasahang hakbang, nagpadala siya ng liham sa board ng Twitter kung saan nakasaad na nais niyang bilhin ang buong kumpanya sa halagang fifty-four dollars per share. Nabigla ang board at sinubukan siyang kontrahin gamit ang poison pill strategy, isang depensa na idinisenyo upang pigilan siyang dagdagan ang kanyang stake. Ngunit determinado si Musk. Nang magbalik siya dala ang tumataginting na forty-four billion dollar offer, ang board ay tuluyang sumuko at tinanggap ang offer. Gayunpaman, nagbago ang lahat noong July twenty twenty-two. Bigla na lamang tinangka ni Musk na umatras mula sa deal at sinabing nagtatago ang Twitter ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga fake account. Hindi magtagal pagkatapos nito, idinemanda ng Twitter si Musk upang pilitin siyang ipagpatuloy ang pagbilis sa kumpanya. Ngunit ilang linggo lamang bago magsimula ang paglilipis, tila nag-iba ang ihip ng hangin nang ihayag ni Musk na itutuloy na niya ang pagbilis sa kumpanya. At pagsapit nga ng October twenty twenty-two, tuluyan nang naging bagong owner at C E O ng Twitter si Musk at opisyal na pinalitan ang pangalan ng kumpanya bilang X at ginawa itong pribado. Ngunit habang umuusad ang kwento, marahil ay nagtataka ka. Bakit pinili ni Musk na pagdaanan pa ang mga aberyang ito para makuha ang Twitter, kung pwede naman nang sabihin sa simula pa lang na nais niyang bilhin ang buong kumpanya? Maaaring magulat ka sa mga sagot. Ngayon, ang nag-aalab na tanong ay, gagawin din ba ni Musk ang parehong approach sa kanyang investment sa Pilipinas? Kilala siya bilang isang tao na hindi natatakot magtulak ng mga hangganan, hamunin ang mga kritiko at yanigin ang lahat ng industriya. Tingnan mo na lang ang mga nagawa niya sa PayPal, Tesla, Solar City at SpaceX. Ang kanyang kayamanan ay lumago nang husto dahil sa pag-dominate sa ilan sa mga pinakakumikitang sektor. So, maaari kayang naghahanda si Musk na gawin ang kaparehong bagay sa Pilipinas? Makikita ba natin siyang isinusulong ang pagsasapribado ng mga pampublikong serbisyo sa ngalan ng pagpapalawak ng kanyang imperyo? Tara katropa, pag-usapan natin ang mga detalye ng mga plano ni Musk para sa Pilipinas. Marahil ay narinig mo na ang usap-usapan tungkol sa pagpapalawak ng SpaceX sa Southeast Asia, kung saan ang Pilipinas ang nangunguna.
Ang malaking plano ni Musk ay magbigay ng satellite internet sa mga negosyo at gobyerno, at ang Pilipinas ang magiging kauna-unahang bansa sa rehiyon na makakakuha sa mga serbisyo ng SpaceX. Ngunit, narito ang tunay na tanong. Ito ba isa lang hakbang sa playbook ni Musk upang i-dominate ang isa pang industriya? O may mas malaki pang bagay na naglalaro sa likod nito? Manatiling nakatutok dahil nagsisimula pa lang ang kwento. Ang Pilipinas, na binubuo ng higit sa seven thousand islands kung saan karamihan ay malalayo at bulbundukin, ay naharap sa isang malaking hamon pagdating sa broadband coverage. Idagdag pa ang katotohanan ang bansa ay hinahagupit ng humigit kumulang dalawampung bagyo bawat taon, na kadalasang sumisira sa mga infrastruktura at nagiging sanhi ng pagkaputol ng koneksyon sa pagitan ng mga isla at probinsya. Dito pumapasok ang Starlink ng SpaceX. Sa pamamagitan ng isang malawak na network ng libo-libong satellite, ang Starlink ay maghahandog ng solusyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng internet access sa mga lugar na mahirap marating, lalo na sa panahon ng kalamidad. Ngunit may higit pa sa kwentong ito. Bakit nga ba sobrang interesado si Elon Musk sa Pilipinas? Maari bang may kaugnayan ito sa mababang labor ng bansa? Sa average monthly salary na humigit kumulang five hundred dollars, maaring tinitingnan ni Musk ang oportunidad na gamitin ang local workforce ng bansa upang i-maximize ang kanyang kita at maglagay ng maraming pera sa kanyang bulsa habang posibleng sinasamantala ang mga resources ng bansa. So, ang investment ba ni Musk ay tunay na para sa pagtulong sa Pilipinas? O isa na namang hakbang para dagdagan ang kanyang kita? Ang kwentong ito ay malayo pa sa katapusan. Isa pang aspeto na dapat isaalang-alang ay ang political system sa Pilipinas. Katulad ng sa United States, ang mga politiko sa bansa ay kadalasang naiimpluwensyahan ng mga makapangyarihang oligarko na may malalalim na interes. Maaari kayang gamitin ni Musk ang kanyang kayamanan upang impluwensyahan ang mga politiko at itulak ang batas pabor sa kanyang mga interes? Isang tanong na kailangang sagutin. At paano naman ang real estate? May mga usap-usapan na maaaring pasukin din ni Musk ang market na ito. Ngunit nananatili ang malaking tanong. Tunay bang makikinabang ang Pilipinas sa mga investment niya sa real estate? O isa lamang itong paraan para dagdagan ang kanyang kayamanan? Tara katropa, at pag-usapan natin ang mga kapanapanabik na posibilidad ng potensyal na investment ni Elon Musk sa real estate ng Pilipinas at kung saan ito maaaring humantong.
Number one. Pagsigla ng ekonomiya. Kung mag-i-invest si Musk sa real estate ng Pilipinas, maaaring mangahulugan ito ng pagdagsa ng kapital sa ekonomiya. Maaari itong magresulta sa paglikha ng maraming trabaho, pagtaas ng paggasta ng mga mamimili at pagsigla ng pangkahalatang paglago ng ekonomiya. Number two. Pag-unlad ng mga imprastruktura. Ang hilig ni Musk sa teknolohiya at inobasyon ay maaaring magdala ng mga makabagong proyekto sa Pilipinas. Imagine, mga eco-friendly buildings, smart cities, at maaaring pati mga hyperloop transport system. Ang kanyang pananaw ay maaaring bumago sa real estate landscape sa mga paraang hindi pa natin nakikita dati. Number three. Mabilis na urbanisasyon. Sa mga lungsod tulad ng Maynila na nakikipagbuno sa traffic at kakulangan ng pabahay, ang mga investment ni Musk ay maaaring magtaguyod ng mga bagong urban center o mag-revitalize ng mga nag-e-exist na, na makakatulong para mabawasan ang pressure sa mga overcrowded na lugar. Number four. Abot-kayang pabahay. Ang Tesla ay nagsisiyasat ng mga abot-kayang housing solution gamit ang mga makabagong materyales at pamamaraan ng konstruksyon. Kung dadalhin ni Musk ang pamamaraang ito sa Pilipinas, maaaring maging mas madali para sa mga karaniwang Pilipino ang magkaroon ng sariling bahay. Number five. Tech expansion. Sa tulong ng mga investment ni Musk, ang Pilipinas ay magiging sentro ng teknolohiya at inobasyon na hihikayat sa mga negosyante at talentado mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang pagpapalawak ng teknolohiya ay maaaring magpatibay sa posisyon ng Pilipinas bilang isang pangunahing tech player sa Southeast Asia. Number six. Pagpapalakas ng turismo. Ang mga proyekto ni Musk ay maaaring maging isang tourist magnets. Kung magtatayo siya ng isang futuristic sustainable city o kahit isang spaceport, maaari itong maging isang global tourist attraction. Imagine, daragsa ang mga turista mula sa iba't ibang panig ng mundo upang makita ang mga kamangha-mangha at pinakabagong proyekto na ito na magdudulot ng lalo pang paglago ng lokal na ekonomiya. Gayunpaman, huwag nating kalimutan ang epekto nito sa kalikasan. Bagaman itinataguyod ni Musk ang pagpapanatili ng kalikasan, ang malakihang real estate developments ay maaaring magdulot ng mga malalaking panganib sa kalikasan na dapat nating isaalang-alang. Kilala si Elon Musk sa kanyang long-term vision at matapang na ambisyon. Ang investment na ito ay maaaring bahagi lamang ng mas malaking plano upang patatagin ang kanyang presensya sa rehiyon na posibleng humantong sa higit pang mga venture sa renewable energy o transportation.
Ngunit, kahit na may mga kapanapanabik na benepisyo, may mga hidden cost din ito na maaring magdulot ng negatibong epekto sa Pilipinas at sa mga mamamayan nito. Ano ang mga posibleng downside na ito? Tara katropa at sabay-sabay nating alamin. Number one. Gentrification at displacement. Ang mga investment ni Musk ay maaaring magpataas ng presyo ng mga ari-arian sa ilang mga komunidad na magtutulak sa mga low-income resident palabas ng kanilang mga tahanan. Maaari nitong palalimin ang hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan na sapilitang maglalayo sa marginalized community mula sa mga urban center at sa kanilang mahalagang pinagkukunan. Number two. Infrastructure strain. Ang mga malalaking real estate project ay magdudulot ng higit pang pressure sa mga kasalukuyang infrastruktura, tulad ng pagbabara ng mga kalsada, paghina ng supply ng tubig at pagbabara ng mga kanal. Kung walang maingat na pagpaplano at investment para i-upgrade ang mga sistemang ito, maaari tayong makakita ng mas malalang congestion at mga environmental issues sa mga masikip ng lungsod. Number three. Pagkasira ng kalikasan. Kapag may mga bagong proyektong itinatayo, kadalasan ay nagsisimula ito sa clearing ng mga lupa at pagpuputol ng mga puno na magdudulot ng pagkasira ng mga tirahan ng mga hayop. Ang mga proyekto ni Musk ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa kalikasan, lalo na kung itatayo ang mga ito sa mga sensitibong lugar o kung nag-aambag ang mga ito sa polusyon sa ating hangin at tubig. Number four. Pagkasira ng kultura. Ang mabilis na urbanisasyon ay maaaring magbura ng mga traditional cultural practices. Ang mga ambisyosong proyekto ni Musk ay maaaring mas nakatuon sa modernization kaysa sa preservation, na nanganganib na magdulot ng pagkawala ng cultural identity at mga historical sites na nagpapakita ng pagiging unique ng Pilipinas. Number five. Infrastructure monopolization. Isa sa mga pinakamalaking alalahanin ay ang posibilidad ng monopolyo sa mga kritikal na infrastruktura. Kung ang mga investment ni Musk ay humantong sa concentrated control sa mga sistema ng transportasyon o mga energy grid, maaaring mapigilan nito ang kompetisyon at inobasyon na magdudulot ng pinsala sa mga mamimili at sa ekonomiya. Number six. Labor exploitation. Ang development ng real estate ay madalas na umaasa sa malaking workforce, kabilang na ang mga construction workers at migrant laborers. Mayroong panganib dito. Ang mababang sahod, hindi ligtas na kondisyon sa trabaho, at ang pananamantala sa mga mahirap na manggagawa ay maaaring maging karaniwan na.
Number seven. Kakapusan ng tubig. Ang Pilipinas ay dumaranas na ng kakulangan sa tubig. Pinalala pa ito ng pagbabago ng klima at mabilis na urbanisasyon. Ang mga proyekto ni Musk ay maaaring magdagdag ng bigat sa mga mahalagang pinagkukunan ng tubig, nahantong sa matinding kompetisyon para sa kung ano ang natitira at posibleng alitan sa mga lokal na komunidad at mga interes sa agrikultura. Number eight. Pagkawala ng lupain pang-agrikultura. Mahalaga ang agrikultura para sa supply ng pagkain sa Pilipinas. Kung ang mahalagang lupain pang-agrikultura ay gagawing urban area, maaari itong magdulot ng pagbaba ng produksyon ng pagkain at magpapalala sa kakulangan sa pagkain sa hinaharap. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, magdudulot ba ng mas maraming benepisyo kaysa sa mga negatibong epekto ang mga investment ni Musk sa Pilipinas? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.